Hello mga kasari-sari store! Welcome again sa ating vlog ngayong araw. Magandang araw sa inyo. At ngayong araw, ay share ko lang sa inyo itong aking video kasi kahapon uh, hindi ko nagawa yung aking mga dapat gagawin sa tindahan, yung mga paglinis dyan at pag-display-display at pag-arrange kasi nga medyo busy tayo kahapon. May mga ginawa din kasi tayo na hindi sa tindahan. Ang dami kasing mga ligpitin din sa loob ng bahay, so napabayaan ko yung trabaho ko sa tindahan kahapon. Hindi ko na ayos yung mga soft drinks. At kagabi, medyo nagparinig tayo na nagsabi ako na ang dami kong gagawin bukas kasi i-arrange ko yung mga soft drinks dahil kulang-kulang na nga para kung ano ang kulang makikita natin. Kasi kung titingnan lang natin na hindi natin ayusin, ay hindi natin malalaman kung ano ang mga wala dyan or ang mga kulang. Kaya ako kasi ang style ko sa tindahan, uh, nag-a-arrange-arrange ako para makita ko kung ano ang kulang at kung ano ang kaunti na lang. So ngayon, siguro narinig niya kagabi kasi nga nagpaparinig talaga ako kaya inagahan na niya sa pag-ayos yung aming tindahan. At ako ay habang nagluluto ako dyan ng almusal namin, siya naman ay naglilinis at nakita niya na maraming langgam doon sa gilid. Kasi di ba umulan? So ewan ko bakit pag umuulan, ang daming langgam dyan sa gilid ng tindahan na wala naman silang kakainin dyan kasi puro soft drinks ang nasa ilalim. Mahirap kasi pag yung sahig natin ay may linoleum, mayroon silang pagtataguan doon sa ilalim, yung mga langgam. Kaya nung isang gabi, nung may bumili ng tanduay, pagkuha ko, ang daming langgam na nakakabit doon sa puwitan ng tanduay. Kaya sabi ko, ang dami kong lilinisin bukas, dami kong ayusin. Kaya ayun, uh, maaga pa, siya na yung gumawa. Kaya di ba, ligtas tayo ngayon sa ating mga gawain dito sa tindahan kasi mayroon ng nabawas sa ating mga gagawin ngayong araw. At ayun na nga, nag-ikot-ikot ako at nakita ko yung wala na pala akong mga pansit canton at ang daming kulang ng mga chichirya. Maganda talaga pag minsan nagbibideo tayo kasi nakikita natin yung mga wala na. Kaya ang dami palang wala ng aking mga pansit canton. So sa Miyerkules pa ang delivery niyan at maghintay-hintay tayo. At ang mga chichirya natin maraming kulang. Pero sa mga dilata naman ay medyo okay pa. Kaunti lang yung nabawas ng mga dilata. At sa mga kape, um, konti rin yung natira sa ating twenty grams na Nescafe. At Yan ang maganda mga kasari. Pag yung tayo ay minsan nagbibidyo-video ng ating mga paninda, nakikita natin kung ano ang mga kulang, kung ano ang kaunti na lang, at kung ano ang wala na talaga. So yun lang ang share ko sa inyo. Thank you for watching and God bless sa inyong lahat.